Good morning mga tropa. Aalis kami ng partner ko. Pupunta kami ng palengke at bibili kami ng buto-buto.
Paano masabi?
Ayan na, malapit na kami sa buto-buto. Oh, ito na. Ito na ang buto. Buto-buto ng munggo. Itong ulam namin tangalin, munggo. Sigurado pag ito natikman mo, mapapakapi ka sa tuhod talaga, sobra. Pupunta kami sa karnihan, bibili kami ng baboy para sa panahog sa munggo. So masarap, laman o papa? Magandang araw sa Asuke. Tatlong kilong baboy nga kami. Dagdagan pa ng dahon ng ampalaya. Quality quality ang ulam. Sobra-sobra. Punta muna kami sa Missus ni Tata Is. Namimiss na daw niya. Ayun na, natatanaw na namin yung misis niya. Okay, no? Malapit na kami. One, two, three. Charang! O, diba? Ang sweet niya. Thank you for watching. Goodbye.